O iba ang uupo ay ang mayoriya ng Senado. Sang-ayon sa rules ng Senado, magpapatuloy ang Senate President kung hindi nag-graduate katulad ng sitwasyon ngayon at mababago lamang yan kapag kami nagpresenta ng higit sa mayoriyang boto kapag ka nag-resume ang uh, Senado.
Mhm. Okay, Raymond?
One point lang, sir, doon sa <laughs> doon sa preparation, uh, as we speak, percentage-wise ba, pagdating sa impeachment, saang bahagi na tayo ng preparasyon uh, as uh, as of date?
Kahit dalawa. Huling nagsalita ang prosecution team. Sabi nila yata parang eighty percent na sila sa isa o dalawang charges. Wala pa akong balita dun sa limang charges. Hindi ba? Mas mataas ang level ng kahandaan ng Senado. Um, pati yung invitations, yung I D, yung security preparations, yung holding areas ng prosecution at defense panel, nakahanda na rin hanggang sa detalye ng parkingan nila. Hinanda na rin um, namin. At
Yung robe, sir, finally na napag-usapan.
napatahi na. Alam ko napatahi na. At um, nasukatan na, kung hindi ako nagkakamali, lahat o maliban sa isa. Kaugnay na mga, may mga nangangampanya kasi hindi pa naman nakuha.
Mhm.
Uh, nakuha ng sukat. Pero um, ready na yung mga, ginaya lang naman yung dati.
Sir, yung room assignment, ah, finalized na.
May inassign na kami sa prosecution at nag-inspect na yata ang ilang miyembro ng uh, Kamara, yung kanilang mga staff. Sa panig ni Vice President Sara, binigyan din namin sila ng notice kaugnay sa, sa pag-karapatan nila at um, oportunidad mag-inspeksyon. Pero tinanggihan nila ito um, at sinabing may pending petition pa daw sila, kaya buong galang, sabi nila, na hindi muna nila i-inspeksyonan yung kwartong yon hanggat wala pa daw pa siya ang Korte Suprema na tinatanggap at ginagalang ko. That is their prerogative and their option.
Okay, sir, may patanong si Nimfa. Sabi niya, hoping, Ravelo.
Nimpa ano? Nim
<laughs> Hoping ka daw ba na ma-retain mo yung pagiging Senate President? Ilalaban mo daw ba at makukuha niya kaya ang kinakailangan boto?
It's not a question of hoping, it's a question of reality. Ulitin ko, ang Senate President dapat may kumpiyansa ng mahigit na mayoriya ng Senado. Labing tatlo at higit pa. Um, pwedeng mangyari at maganap yan sa sino mang Senate President, kabilang ako, basta may sesyon. Um, at uh, dapat maliwanag yan sa bawat isa sa amin. Senate President man o hindi, nangangarap man o hindi.
So, sir, yun, ay, Amayla.
Hmm.
Sir, just i- ano na lang, pursue ko na lang din, sir, yun. So since may open declaration na, sir, si Sen <laughs> Since may open declaration si Senator Sotto na willing siya to accept, kung as for as long as may number siya na thirteen, wala ba, sir, effect sa iyo?
Is a second demotion mo yan?
Walang dating? Wala.